Sa pagtakas na ba si Morgana?
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Nalaman na nga nila Annalyn at ni Dr. RJ Tanyag na si Giselle nga ang may kagagawan ng pagdukot dito kay Morgana Go. Kaya naman nakiusap nga itong si Dr. RJ Tanyag at si Annalyn kay Giselle na pakawala na nga itong si Moira dahil mapapahamak lamang siya at baka nga makulong kung malaman nga nila Zoey at ni Chantal, lalong-lalo na itong si Morgana Go na siya ang may pakana ng lahat. Pero ayon nga kay Giselle, wala siyang pakialam. Kahit na makulong man siya ay okay lang. At least sabi niya na pahirapan niya at nakaganti na siya dito kay Morgana Go. Pero ang hindi nila alam, nasundan din pala si RJ nitong si Zoey at ni Gilbert, kung kaya't naabutan din nila na itong si Moira ay babarilin na sana ng tauhan nga ni Giselle. Pero dahil nga sa gulat nitong si Zoey ay hindi niya na napigilan at na isiniwalat niya na ang kanilang sikreto. Dito ay nagmamakaawa siya sa lalaki na pakawalan mo si Mami. Maawa ka please. Oo, siya si Mami Moira ko. Gulat na gulat nga at hindi makapaniwala itong si Annalyn sa kanyang narinig. Ayon pa nga kay Annalyn, Zoey, totoo ba ang narinig ko? Siya si Moira at hindi si Morgana Go? Dito ay hindi na nga mapigilan ni Zoey ang ilantad ang katotohanan. Natatakot siya na baka mawala nga ng tuluyan ang kanyang Mami Moira. Hinding-hindi siya papayag na mawawala ng tuluyan ang kanyang Mami Moira at ayaw na ayaw niya na maranasan ang mag-isa na lamang at walang kakampi. Payag naman si Zoey na makulong ang kanyang Mami Moira, at least ay buhay na buhay ito at kaya niya pang makausap at mayakap kung gusto niya. Pero mas ayaw na ayaw niya na mamatay nga ng tuluyan ang kanyang Mami Moira. Kaya kahit napakadelikado at hindi nga siya sigurado kung pakikinggan siya ng lalaki, pero sumugal pa rin itong si Zoey alang-alang sa pagmamahal niya sa kanyang Mami Moira. Samantala naman rinig na rinig ni Giselle sa kanyang monitor ang pag-amin nga ni Zoey tungkol nga sa pagkatao nitong si Morgana Go. Kaya naman mas lalo pang uminit ang ulo nga ni Giselle sa kanyang narinig. Tumawag nga ng pulis itong si Giselle nang sa ganun nga ay madiretsong makulong itong si Moira. Ayon pa kay Giselle, napakatagal ng panahon na inaasam-asam ko na pahihirapan ko nga si Moira. Hindi pa ako nakontento sa ginawa ko noong siya ay nasa kulungan. Ngayon naman ay mas lalo ko pang gugustuhin na mamatay siya sa hirap dito sa labas kaysa sa loob ng kulungan. Kaya naman dito ay bumuo siya ng plano at sinabihan niya ang kanyang tauhan na huwag munang tuluyan itong si Moira dahil paglalaruan niya pa muna ito. Walang magawa nga itong si Zoey at si Madam Chantal nang bigla na lang hilahin ng lalaki itong si Moira ay isakay nga sa sasakyan at umalis na naman sila. Tingagal nga itong si Annalyn at hindi makahuma sa nangyari. Napakabilis kasi ng pangyayari ang kanyang nasaksihan. Samantala naman sa Apex ay rinig na nila Lynette at yung mga tao doon yung pag-amin nga ni Zoey. Ayon pa nga kay Lynette, tama nga ang hinala ko. Siya si Moira. Dahil kahit magpalit man siya ng mukha o nagpalit man siya ng kung ano sa katawan niya, yung ugali niya ay Moirang Moira. Kahit itong si Tia Susan ay sinabi niya na, tama yung hinala ko, sinasabi ko na nga ba na siya si Moira at hindi si Morgana Go. Kasi nga kamukhang kamukha sila at imposible naman na stepsister lang sila ay kamukhang kamukha nga niya itong si Moira. Kaya napapaisip nga itong si Lynette kung sino nga ba si Morgana Go. At dito ay biglang ang pumasok sa isipan niya itong si Nosy G kung saan ang kilala nito si Morgana. Dito napapaisip nga si Lynette nga posible kaya na itong si Nosy G ay ang totoong Morgana Go? Kaya iyon ang kanilang aalamin at sa ngayon ay kailangan nila munang alamin kung totoo nga ba ang kanilang hinala. Samantala naman itong si RJ ay todo nga ang pakiusap niya kay Giselle, napakawala na lang nga itong si Moira alang-alang nga kay Zoey. Pero ayon nga kay Giselle, hinding-hindi ko papayagan o hahayaan na makakalabas ng buhay dito si Moira dahil sa ginawa niya sa papa ko. Kung pakakawalan ko siya, sigurado na kung ano na naman ang gagawin nito at baka nga magtago na naman ito at hindi na nga niya pagbayaran ang kasalanan niya sa kay Papa. Kaya kahit anong ngang pakiusap na ginagawa nitong si RJ ay hindi nga nakinig si Giselle. Ayon pa kay Giselle, siya na ang magbibigay ng hustisya sa pagkawala ng kanyang Papa Pip.